Nangyari? Ha? Saan ka pa ba niyan? Saan ka pa ba?
Noong umagang yon, habang tinatahak ko ang kahabaan ng Marcos Highway, mayroon akong nadaanan na isang rider nagtutulak ng kanyang motor. Kaya hinintuan ko ito at tinanong baka tayo'y makatulong.
Wag lang sana flat, oh. Tutulak din to ng motor, oh. Nangyari? Ha? Saan ka pa ba niyan? Saan ka pa ba? Sige, sakyan mo na lang. Sige, tulak natin. I-helmet mo muna. Diyan sa may ano? Ito, ito, ito. Diyan sa may shop? Sarado pa yata yan. Hintayin mo na lang. Bakit anong nangyari dyan? Baka naputol yung belt. Putol yan.
A few minutes later.
Diyan, dito na. Sige, sige. Ayun, meron naman tayong nadaanan. Sierra Golf din yon. So, posibleng ano, naputol yung belt niya kasi umaandar naman daw yung makina. Kaso, hindi na daw <laughs> umalis, no? Kaya posibleng problema nun, belt. Ayun, naka Yamaha Mio i. So, shout out na lang kay Bossing, no? Ayun, iwan na lang natin doon. Hintayin na lang daw yung shop na magbukas. Ito pa sana, oh, may isang shop pero sarado din. Meron doon sa dulo, sa taas, pero sarado pa yun eh. Ay hindi, bukas yun, 24 hours. Pero ang problema doon, malayo-layo na. Dito lang daw sa malapit banda. So kaya hintayin na lang yung shop na magbukas. Alright mga kapatid, hanggang dito na lang po muna ang maiksi nating video. Itong yung lingkod, signing out. Babu!